Magandang araw mga bata! Narito na ang ating lesson sa language, quarter one, week two, day two. Ang ating layunin is use verbal and nonverbal responses when responding to teachers' one-step instruction. Ask questions and relate ideas or event to one experience. Kahapon ay natuklasan natin ang pinagmulan ng mga ngalan ng ilang kalye at lugar, kung natatandaan ninyo. So ngayon, may mga panuto akong sasabihin. O gawin nyo nga ito, humakbang ng dalawang beses paharap. O humakbang nga kayo, gawin nyo nga ang sinabi ko. Kasunod, yumuko. Idilat ng malaki ang mata. Kasunod, pakunutin ang noo. Pataasin ang kilay. Sumimangot. Ngumiti. Ayan. So ngayon, mga bata, ano masasabi niyo sa inyong ginawa? So ito ay simpleng pagsunod sa panuto. So kung nagawa ninyo, mahusay, marunong kayong sumunod. Okay? So paano naka... Sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang pagtugon sa panuto at pagbibigay ng tanong gamit ang mga salita at kilos. May babasahin akong mga salita, pagkatapos ko itong mabasa ay ulitin ninyo ang mga salitang ito. Sino? Ulitin nyo nga. Ano? Saan? Kailan? Bakit? Paano? So, narinig na ba ninyo ang mga salitang ating binanggit? O so malamang dahil araw-araw natin itong ginagamit. Nagamit na ba ninyo ang mga ito sa pakikipag-usap sa inyong kapamilya? Alam kong nagamit nyo na ito. So may, malamang hindi nyo lang napansin, pero ginamit nyo na ang mga salitang yon. So, kailan nyo ba yun ginagamit? So, alamin natin kung kailan ba yun dapat gamitin. Una, sino? Ito'y tumutukoy sa isang tao. Halimbawa, sino ang iyong matalik na kaibigan? So, ang sagot mo dito, syempre, tao. O kaya, sino ang iyong magulang? Ano? Tumutukoy sa isang bagay o konsepto. Halimbawa, ano ang paborito mong kanta? Yan. Kasunod, saan? Tumutukoy sa isang lugar. Halimbawa, saan ka nag-aaral? O kaya, saan ka nakatira? Saan ka pupunta? So, ang sagot lagi dito ay lugar. Sunod, kailan? Tumutukoy sa petsa o oras. Halimbawa, kailan ang iyong kaarawan?
Bakit? Tumutukoy sa dahilan. Halimbawa, bakit ka umiiyak? Kaya bakit ka nilagnat? Bakit ka na late? Paano? Ito ay tumutukoy sa paraan kung paano nangyari ang isang bagay. Halimbawa, paano lumakad ang pagong? Kaya pwede rin itong uh, tumutukoy sa um, paraan kung paano gawin ang isang bagay. Halimbawa, paano gumawa ng cake? Paano gumawa ng tinapay? Paano gumawa ng saranggola? Ngayon mga bata, pakinggan natin ang ating kwento ngayong araw. Bigyang pansin ang mga detalyeng sumasagot sa mga tanong na sino, ano, saan, kailan, paano, at bakit. Ang pamagat ng ating kwento ay si Katkat at ang kanyang paboritong laruan ni Giovanni C. Duran at Ellen Grace F. Ruelda. Si Katkat, isang mahiyaing kuting na kahel. O pag sinabing kahel, orange yun. Yan ay nakatira kasama si Aling Nena sa isang maliit na bahay malapit sa dalampasigan. Sabado ng umaga nang napansin ni Katkat na nawawala ang kanyang paboritong bolang may kampanilya. Nalungkot siya at nagtaka kung sino ang kumuha at saan ito napunta. Nais mahanap ni Katkat ang kanyang bola dahil ito ang nagbibigay saya sa kanya tuwing naglalaro siya. Habang naghahanap siya sa likod bahay, napadpad si Katkat sa dulo ng hardin malapit sa puno ng mangga. Nakita ni Katkat ang isang puting kuting na naglalaro ng kanyang bola. Nang makita siya ng puting kuting, agad nitong ibinalik ang bola sa kanya. Nalaman ni Katkat na ang puting kuting ay bago sa bayan at naghahanap ng kaibigan. Simula noon, naging magkaibigan sina Katkat at ang puting kuting. Natutuhan ni Katkat na hindi dapat mahiya sa bagong kakilala at masaya ang magkaroon ng bagong kaibigan. Balikan natin ang mga pangyayari. Gamitin natin ang mga salitang sino, ano, saan, kailan, paano, at bakit sa pagbuo ng mga tanong tungkol sa kwentong napakinggan. O, si Katkat, isang mahiyaing kuting na kahel, ay nakatira kasama si Aling Nena sa isang maliit na bahay malapit sa dalampasigan. So, anong tanong maaari nating mabuo sa pangyayaring nabanggit? O maaari nating itanong, sino ang mahiyaing kuting? Sino ang may-ari kay Katkat? Saan nakatira si Katkat? Yan. O, ito yung iba pang halimbawa. Sino si Katkat? Sino si Aling Nena?
Sabado ng umaga nang napansin ni Katkat na nawawala ang kanyang paboritong bolang may kampanilya. Nalungkot siya at nagtaka kung sino ang kumuha at saan ito napunta. So, anong tanong maaari nating mabuo sa pangyayaring nabanggit? O ano ang mabubuo ninyong tanong kapag ginamit ang salitang ano? O pwedeng ano ang nawawala kay Katkat? Diba? Yan. O ano ang paboritong laruan ni Katkat? Ano ang nangyari sa laruang bolang may kampanilya ni Katkat? O bumuo na naman ng tanong gamit ang salitang kailan. O halimbawa, kailan nawala ang kanyang bolang may kampanilya? O noong Sabado. Ito naman, nais mahanap ni Katkat ang kanyang bola dahil ito ang nagbibigay saya sa kanya tuwing naglalaro siya. O ano naman ang tanong ang maaari nating mabuo sa pangyayaring nabanggit? Maaaring gamitin, gamitin ang salitang bakit upang makabuo ng tanong tungkol sa pangyayari. O gamitin nyo naman ang bakit. May naisip na ba kayo? O pwedeng bakit nais mahanap ni Katkat ang kanyang bola? Next, habang naghanap siya sa likod ng bahay, napadpad si Katkat sa dulo ng hardin, malapit sa puno ng mangga. Nakita ni Katkat ang isang puting kuting na naglalaro ng kanyang bola. Anong tanong maaaring mabuo sa pangyayaring nabanggit? O gamitin ang salitang sino upang makabuo ng tanong. Okay, pwedeng sino ang nakita ni Katkat? Ano? Anong tanong ang inyong mabubuo gamit ang salitang saan? Saan nakita ni Katkat ang puting kuting? Yan, pwede yun. Anong tanong inyong mabubuo gamit ang salitang paano? O pwedeng paano nahanap si Kat, ni Katkat ang kanyang bola? Ngayong may kaalaman na tayo sa pagsunod sa panuto at pagbuo ng mga katanungan, gumawa kayo ng mga tanong batay sa inyong mga karanasan tungkol sa mga larawang aking ipapakita gamit ang mga salitang ating napag-aralan. So, mag-isip kayo ng tanong tungkol sa papakita kong larawan gamit ang sino, ano, kailan, saan, paano, bakit. Okay? O, dito, ano kayang pwedeng maitanong? O, pwedeng sino siya? O kaya ano ang pangalan niya? Saan siya nagtatrabaho? Ito naman. O sino ang may-ari nito? Bakit walang laman ang basket? Okay? Sunod, o pwede dito. Sino ang nagtatrabaho sa ospital? Sino ang nagpunta sa ospital? Saan makikita ang ospital?
O, ito naman. Uh, maaari nating itanong na saan siya nagtatrabaho? Ano ang pangalan niya? Kanino? Ito naman. Um, bakit naandito ang lapis? Paano napunta dito ang lapis? Sino ang may-ari ng lapis? Okay? So, bakit mahalagang matutuhan natin ang wastong pagsunod sa panuto? Siyempre, halimbawa, uh, may uutos ang guro, hindi kayo sumunod. So, hindi kayo natutong sumunod sa panuto, magkakaroon ng kaguluhan. Kaya mahalaga na lagi kayong nakikinig at sumusunod sa panuto. Okay? Yan, mahalagang matutunan natin ang wastong pagsunod sa panuto upang maiwasan ang pagkakamali. Paano tayo makakakuha ng impormasyon mula sa ibang tao? Yan. So, nakakakuha tayo ng impormasyon mula sa ibang tao sa pamamagitan ng pagtatanong. Kaya mahalaga ang pagtatanong. So, kumpletuhin ang ideya ng mga pangungusap sa pamamagitan ng pagsasabi ng angkop na salita sa pagtatanong. Sino, ano, saan, kailan, bakit, at paano. O, blank ka nakatira. Ano kayang tama ditong sagot? Yan, saan ka nakatira? Next, blank ang magulang mo. O, blank ang mga magulang mo. O, ang sagot dito, sino ang mga magulang mo? Next, blank ang almusal mo. Blank ang almusal mo. O, ang sagot dito ay, ano ang almusal mo? Blank ang kaarawan mo. O, anong sagot dito? Kailan ang kaarawan mo? Next, blank mo inaalagaan ang iyong sarili. Blank mo inaalagaan ang iyong sarili. Ang sagot dito ay, paano mo inaalagaan ang iyong sarili? So, naway may natutunan kayo ngayong araw na ito sa ating day two, ngayong week two ng language. Yan. Subaybayan nyo ang ating lesson para sa susunod na araw. Paalam!